Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso four, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang masigla at makulay na enerhiya habang tinatanggap natin ang kasayahan ng pagdiriwang na puno ng kulay, sigla, at buhay. Bilang isang Pisces, maaari mong maramdaman ang malakas na pulso ng mga selebrasyon na tila kumakatok sa iyong kaluluwa, hinihikayat kang yakapin ang kagalakang dumadaloy sa paligid mo. May kakaibang pakiramdam ang hatid ng araw na ito, isang pakiramdam na tila may bumubulong sa iyong puso na lumabas, lumaya, at maging bahagi ng kasayahan. Sa mga sandaling tulad nito, mahalagang alalahanin kung gaano kahalaga ang pagiging minamahal at pinapahalagahan para sa iyong emosyonal na kalusugan. Ang paraang tinatanggap mo ang pagmamahal at kasayahan sa iyong buhay ay may malaking epekto sa kung paano mo hinaharap ang mundo. Sa araw na ito, maaaring mapansin mong mas matindi ang iyong emosyon. Maaaring mas madali kang maantig ng musika, ng tawanan ng mga tao, o ng isang simpleng yakap mula sa isang mahal sa buhay. Ang iyong puso ay bukas, at ang iyong isipan ay nakahandang tumanggap ng inspirasyon mula sa bawat direksyon. Mahalaga na hayaan mong dumaloy ang damdaming ito, hindi upang kontrolin ka, kundi upang bigyan ka ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Habang patuloy mong tinatanggap ang positibong enerhiya ng araw, maaari mong maramdaman ang isang pambihirang linaw ng isipan na tila nag-aalis ng mga alinlangan sa iyong puso. Maaaring magkaroon ka ng biglaang mga realizations tungkol sa iyong sarili, sa iyong mga relasyon, at sa iyong mga pangarap. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay may malaking halaga, hindi lamang sa iyong mga mahal sa buhay, kundi sa buong mundo. Ang iyong presensya ay mahalaga, at ang iyong pagiging bukas sa pag-ibig at kabutihan ay isang bagay na nagbibigay liwanag sa iba. Ngunit dahil ikaw ay isang taong sensitibo sa enerhiya ng iba, maaaring may mga pagkakataon ngayong araw na may mga bagay o tao na tila nagtutulak sa iyo sa isang hindi kaaya-ayang emosyon. Maaari kang makaramdam ng kaunting tensyon o pagkalito, lalo na kung may isang taong lumampas sa iyong personal na hangganan.
Mahalagang bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang huminga at hanapin ang iyong panloob na kapayapaan. Hindi mo kailangang sumabay sa lahat ng enerhiyang nasa paligid mo. Sa halip, piliin mong manatili sa isang espasyo kung saan ikaw ay tunay na masaya at panatag. Dahil ang buwan ay nasa Taurus, ang iyong focus ngayon ay maaaring lumipat sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng katatagan at kapanatagan. Ang Taurus ay isang tanda ng kasiguruhan at kasiyahan sa simpleng mga bagay sa buhay. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang alagaan ang iyong sarili sa pamamagitan ng mga gawain na nagpapalakas sa iyong katawan at isipan. Maaari mong subukang bigyan ng pansin ang iyong mga pandama, tikman ang iyong paboritong pagkain ng may buong atensyon, makinig sa musika na nagpapakalma sa iyo, o damhin ang init ng araw habang ninanamnam ang katahimikan. Sa pamamagitan ng mga simpleng kilos na ito, maaari mong maramdaman ang isang malalim na pagpapalaya mula sa mga bagay na maaaring nagpapabigat sa iyo. Habang dumadaloy ang araw, tandaan na ang iyong pagiging sensitibo ay hindi kailanman isang kahinaan. Ito ay isang natatanging regalo na nagpapahintulot sa iyo na makaramdam ng mas malalim, magmahal ng mas totoo, at kumonekta sa iba sa paraang hindi kayang gawin ng iba. Ang iyong kakayahang makiramdam sa emosyon ng ibang tao ay isang biyaya, at ngayong araw, gamitin mo ito upang palakasin ang iyong mga koneksyon. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa mga positibong interaksyon, maaari mong makita ang inspirasyon sa mga hindi mo inaasahang lugar. Pagdating sa aspeto ng pag-ibig, ang araw na ito ay maaaring magdala ng isang espesyal na koneksyon o isang bagong pag-unawa sa iyong kasalukuyang relasyon. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, subukang ipahayag ang iyong damdamin sa mas malalim at mas tapat na paraan. Ang simpleng pag-uusap mula sa puso ay maaaring magdala ng mas matibay na pundasyon sa inyong pagsasama. Kung ikaw naman ay single, maaaring may isang bagong tao na papasok sa iyong buhay na magbibigay ng kakaibang kislap sa iyong puso. Maging bukas sa posibilidad ng pagmamahal, ngunit huwag magmadali. Hayaan mong dumaloy ang lahat sa tamang oras. Sa usaping propesyonal, maaaring dumating ang isang pagkakataon upang ipakita ang iyong mga kakayahan. Huwag matakot na ipahayag ang iyong mga ideya, at huwag mag-atubiling ipakita ang iyong talento.
Ang iyong likas na pagiging malikhain ay maaaring makatulong sa iyo upang makahanap ng bagong paraan upang malutas ang mga problema o mapabuti ang iyong ginagawa. Sa aspeto ng pananalapi, ito ay isang magandang araw upang maging mas maingat sa paggastos at pag-isipang mabuti ang iyong mga susunod na hakbang. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay bughaw at pilak. Ang bughaw ay sumisimbolo sa kapayapaan at kalinawan ng isipan, habang ang pilak ay nagdadala ng enerhiyang nagpapalakas ng iyong intuisyon at emosyonal na balance. Subukang isuot ang mga kulay na ito o magkaroon ng bagay na may ganitong kulay upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing isa, at dalawamput tatlo. Ang pito ay kumakatawan sa espiritualidad at panloob na kaalaman. Ang labing isa ay nagdadala ng enerhiya ng inspirasyon at intuisyon, at ang dalawamput tatlo ay sumisimbolo ng pagbabago at bagong simula. Upang mapanatili ang balanse sa iyong araw, gawin ang isang bagay na nagpapasaya sa iyo. Maaaring ito ay simpleng paglalakad sa isang lugar na tahimik, pagbabasa ng isang aklat na matagal mo nang gustong tapusin, o pakikinig sa musika na nagpapagaan ng iyong pakiramdam. Ang simpleng pag-aalaga sa iyong sarili ay isang paraan upang mapanatili ang iyong enerhiya at muling mahanap ang iyong panloob na liwanag. Sa pagtatapos ng araw, alalahanin na bawat sandali ay isang pagkakataon upang mas maging mabuting bersyon ng iyong sarili. Yakapin ang kagalakan, pahalagahan ang sarili mong halaga, at huwag kalimutang hanapin ang mga munting himala sa araw-araw. Ikaw ay isang makapangyarihang nilalang na puno ng pagmamahal, at habang patuloy mong nilalakbay ang buhay, tandaan mong ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng kabutihan at kasayahan na dumarating sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.